Ayan, dahil maglalaba po tayo, mag-iipon tayo ng tubig, mga kabayan. Tulad ng sabi ko, wala po akong sariling nawasa kaya nag-iigib po ako pang ng pang-washing ko. Ayan. Diyan po ako nag-iipon ng tubig sa nawasa. Katabi lang ng bahay naman po kaya hindi masyadong mahirap. Yun nga lang po, tiyaga lang po sa paghakot at pag-iipon ng tubig kasi pagkasabay-sabay po gumagamit ng tubig, mahina ang tulo ng nawasa. So ayan, maglalaba tayo ng kobre kama, bedsheet po. Ayun, nagpalit po kasi ako ng sapin ng kama. Siyempre ilalaba na rin natin para matuyuan ng maaga. Tapos nagtanggal na rin po ako ng punda. Ayan. Dahil wala pong pasok kaya ayan, maglalaba po tayo. Araw po ng laba ngayon, mga kabayan. So ayan, magandang umaga ulit sa ating lahat. Sana po kayo din ay maglalaba na. Kasi ako ito, nag-umpisa na ako. Papaikot natin sa washing machine para madali siyang matapos. O diba? Ayan, laba-laba time. At syempre ayan, natapos na ako naglaba ng mga t-shirt. Ayan, ihahangar na natin para matuyuan po kasi sobrang init po talaga. Init ng panahon. Pag sinampay natin ngayon, maya-maya lang tuyo na yan kasi naka-dryer na rin yan. Ayan, mabuhay po tayong lahat, mga kababayan. Sana kayo din ay nakapaglaba na. Kasi maya-maya lang, andito na po yung apo ko kaya maaga po talaga ako naglaba. Ayan, marami pong salamat sa suporta nyo ng aking mga video at mga reels. Bye! Thank you for watching. Like and share.